Ang MORCON namin dito, ang pinakamasarap sa Pilipinas po, dito lang nanggagaling sa Cavite City, kay Aling Miling Carinderia. Simula noon, noong dati, zero kami talaga ng mister ko. Bali, nagsimula kami, wala kaming punan. Kasi ang kuha dito ng mga baboy, consignment lang. Kailangan lang ang sipag at tiyaga sa pagtitinda at saka kailangan lagi mahabang pasensya mo na. Itong Aling Miling Carinderia ay nagsimula ng nineteen forty-four pa. Bali, ito sa biyenan ko to kay Aling Miling Camerino. Kami lang nagtuloy ng mister ko since nineteen ninety-two naman kami nag-start. Ang paborito ditong dayuhin ng mga tao is ang MORCON namin, tsaka sit malabo namin, yan ang pinaka-bestseller sa mga palabok namin. Ang recipe, bali sa biyenan ko rin ang galing yan kay Aling Miling po. Hindi po nagbago. Ah, syempre, number one, masarap ang pagkain namin. Yun ang pinaka-the best nun, yung sarap ng luto namin. Kaya binabalik-balikan. Ang tindahan namin, Aling Miling Carinderia, ay nandito po kami sa Public Market, Cavite City. Ah, bali, opening po kami, six o'clock meron na kami. Ang closing po namin is two o'clock po. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa katulad nyo lagi napunta dito sa amin na dinadayo kami at nakikilala kami. Maraming maraming salamat sa inyo. At yan, dayuhin niyo po kami dito para matikman niyo po yung MORCON namin na talagang napakasarap naman po talaga. Thank you so much.